Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Serbisyong tama.
Ikinararangal ko pong tumayo sa harap ninyo ngayon bilang kinatawan ng ating punong lungsod, Mayor Malou Morillo. Atin naman po siyang palakpakan. Tunay pong nakatataba ng puso na makita ang napakaraming mukha na nagkakaisa. Palakpakan naman natin ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno na nakiisa para bumaba at magbigay po serbisyo sa inyong barangay. Alam ninyo, iisa lamang po ang ating hangarin, ang maging progresibo at ang diwa ng inyong komunidad ay talagang maging mas maganda. Sa mga pagtitipon na kagaya po nitong Barangay Caravan, tayo po ay napapaalalahanan ng ating mga kolektibong lakas. Sama-sama, malalagpasan natin ang anumang hamon at maisasakatuparan ang ating mga pangarap. Gawin natin ang caravan na ito na isang makabuluhang karanasan, puno po ng kasiyahan, pag-asa at isang panibagong diwa ng pagkakaisa. Maraming salamat po muli at patuloy tayong magtulungan para sa isang mas maliwanag na bukas.
Okay na naman po tayo sa camera po sa atin. Sa pangunguna po ng ating butihing kapitana, Flor Loma Santos.
Po, thank you very much, Mayora.